Hello, sa video guide na ini, ipapahiling ko po sa indo kung paano magtanggal kan mga learners na nalipat na sa ibang section. Okay? Buksan ta muna po ang folder kung saan nakasave ang satuyang or nakalaag ang satuyang T F C A. So, sa example na ini, yaon din siya digdi sa folder na ini. Okay? Tapos, uh, i-open ta na sa pangaran kan so file sa tuyang school. So, halimbawa, ang school ta ay ang Alpha Elementary School. So, i-double click ta na siya. Okay? So, halimbawa, sa siring kaining dataset. Okay? Padakulaan ta lang. Okay? Halimbawa ngaya, sa grade two section Nara or grade two section one, si Edison P. Alberto ay nalipat na ngayayan tabi, sir, sa grade two section two. Yaon na ngaya siya dapat digdi sa, uh, section Acacia. Okay? So, ano ang gigibuhon ta sa data ni Alberto? Okay, ang gigibuhon ta man sana po ay simple lang. So, i-highlight ta or i-select ang pangaran ka naglipat na learner. Okay? Kokopyahon ta siya using the copy learner button. Copy. Okay? Nakopya na siya sa clipboard. So, napasain na si Alberto Edison. Sabi ta, yaon na sa, sa section two. So, digdi sa section two, i-click ta na yon sa pinakababa, ilalag ta na siya sa last can list. Okay? So, since kunyan, yaon sa digdi, ang pinaka-last ay si Zialcita, digdi kita malaag. Tayo na inyong bakante. So, once na-select na ang bakanteng spot, i-paste na ang learner. Okay? Ayan, yaon na siya duman. So, ugaring, yaon siya sa pinakababa, di ba? Ano ang gigibuhon ta? Sabi ta duman sa previous guides, kaipuhan tang isort ang list. So, since nainot ang mga male, pipinduton ta ang alpha male. Okay, sa sangunyan, ang pinakainot ay si Barete. Pag pinindot ko ini, dapat yaon na digdi si Alberto. Okay, try ta po. So, yaon na baga po siya. So, paano naman ang gigibuhon ta duman sa pinaghalian niyang section? So, section one. Yaon pa so name niya. Simple man sana, gigibuhon ta. I-click ta ang name niya. Sabi ta, siring sa previous guide ade, click ang name kan learner, i-click ang clear learner button, tapos, i-sort alpha male, and then click save. So, yun na yun. Wara na digdi si Alberto, yaon na duman sa section two. O, madalion man sana baga po, tabi, ade. So, yun man sana po for this video guide. Salamat.